Ito pong isang manok natin, malungkot. Ito pa naman yung aking breeder. Nag-iisang tandang. <clears throat> Tingnan po natin siya para gamutin. Yan po siya. Mukhang may tama. May tama talaga ito. Napapansin nyo, malungkot siya mga kaibigan. Oh. Sige po, gagamutin po natin. Susubukan natin siyang gamutin. Try natin siyang gamutin. Ah, karamihan kasing ganito. Ganito po ang ginagamot ko. Tepox forty-eight. Mukhang kasi siyang ano, parang may kinain pa yung kahapon pa yata ito. Ganito lang po. Lagyan natin ng ano. Konti lang po yan, konti. Pang isang manok lang. Siyang katumbas nito talaga. Isang galon tubig yan eh. Pero pag ganitong may sakit ang manok, na parang biglaan, madalas magugulat ka eh, bigla na lang lumungkot yung manok tapos sabay maya maya mamamatay na siya. Agapan mo ng ganitong gamot. Hindi mo pa man alam kung ano talagang sakit niya kasi wala namang sipon, wala namang ano, bigla lang ganito eh. <clears throat> Kaya hindi ako nagpapawala nito. Inagapan ko ng ganito. Try natin, baka mabuhay pa. Biglang lumungkot, walang dahilan eh. Karamihan nito, three days ang gamutan. Pag malala talaga, three times a day nga ito eh. Tatlong araw, obserbahan mo siya kung kakain na siya. Kasi napansin ko parang hindi siya kumain kanina. Tapos kinapa ko yung butchi. May laman.
Tingnan natin to hanggang tatlong araw kung magbabago siya. O kung hindi, kung hindi makaya ng gamot ay patay siya. Kasama talaga sa buhay yan eh. Hindi naman ma-perfect natin talagang manok natin eh. Mabuhay lahat. Meron talagang sumasablay, may namamatay. Pero ito, sana makuha, makuha siya sa ganito. Tested ko na rin tong gamot na to eh. Kaya hindi ako nagpapawala nito. Mga emergency kung ano, biglaang ganito. Nagugulat kayo, tapos maya maya wala na, mamamatay na. Eh pag may ganito ako, <clears throat> karamihan nabubuhay. Pero pag napabayaan mo at nakita mong malala na talaga, hindi na rin, hindi na rin makayanan. Silipin natin si Bulik, yung pasyente nating manok. Ano Bulik, kumusta ka na? Two days na po natin siyang gagamutin. Ayan, nag-iipot siya ng puti. Saka, pero sa tingin ko parang sumigla-sigla. Wala. Ganito po mga kaibigan ang sakit ng manok. Ito po, tingnan mo yung ipot niya sa baba. Yan. Yan. Ayun. Tama-tama, umipot oh. Basa na puti. May kulay berde-berde. Yan po ang malakas po ang tama niya. <clears throat> Yan po. Pangalawang araw na po natin siyang gagamutin. Sana makarecover. Mukhang malakas naman ang ano niya, resistensya niya. Pero hindi po muna natin siya pakakainin. Pangalawang araw po natin siya ngayon gagamutin. Yan mga kaibigan, no? Medyo may, pero nabawas-bawasan na rin yung laman ng ano niya. But hindi kagaya kahapon. Medyo may pag-asa tayong gumaling ito. Ito talaga ang problema ng mga nag-aalaga ng manok eh. Ganitong sakit, nagtatai ng puti. Tapos hindi natutunawan. Ganito lang po ang gagawin niya kung sakaling may ganito kayong kaso ng sakit ng manok. <clears throat> Pangalawang araw na po ito, no?
Hanggang tatlong araw. Tingin natin kung kakain na siya. Pag kumain na siya, pero dapat kunti lang papakain nyo. Kaya yung malalambot lang na pagkain para madaling matunaw. Huwag natin siyang bibiglain hanggang sa unti-unti natin siyang bigyan ng tamang pagkain. Silipin natin ngayon si Bulik sa pangatlong araw na paggagamot ko sa kanya. Silipin natin na kung ano ng kalagayan. Ayan po siya. Oh. <clears throat> Musta ka na, Bulik? Tingnan ko. Gagamutin kita ulit, Bulik. Pangatlong araw ko ng paggagamot dito sa manok kong Bulik. Medyo ano naman na siya. May konti pa na hindi natutunaw, pero hanggang mamayang hapon siguro baka pwede ko na siyang pakainin ng kahit na ano, konti lang. Huwag siyang bibiglain. Uh, gagamutin ko na siya muna ulit. Pangatlong araw na natin. Kaya ginaganito natin to. Hindi naman pwedeng painom lang doon sa kanyang painuman. Hindi man yan iinom eh. Hindi kagaya nito. Talagang pupunuin yung butchi niya. Hanggang sa ano siya, yung lumambot. Pero yung ipot niya kanina pa, hindi na masyadong ano eh. Medyo may tigas-tigas na eh. Mamayang hapon pakakainin ko na to. Pang-apat na araw na po natin na paggagamot kay Bulik. Try po natin siya kung kakain na. Bibigyan po natin ng konting pagkain lang. Kumain ka na. Tagal ka nang hindi kumakain. Ayan. Medyo iba na ang galaw niya mga kaibigan. No? Ayan. Kumakain na siya. Pero huwag bibiglain. Dahil baka kumain ng kumain ng sobra din. Maano, may impatso naman, masobrahan naman. Yun ang hindi ko alam ang gamot. Gamot sa impatso. Tingnan natin sa ilalim na kung kagabi na ipot niya.
Halos wala na siyang maipot eh. Dahil wala na rin ano, ayan meron. Pero isang piraso. Pero buo na, matigas na. Ayan, eh, ano yan. Ibig sabihin eh, medyo may pag-asa na tayo sa kanya. At saka kumakain na siya eh. Yan. Maya-maya lang aawatin ko na sa pagkain yan. Maya-maya naman ulit. Huwag siyang bibiglain. Tapos ilalabas ko siya. Titingnan ko ang galaw niya doon sa labas. Kung hindi na siya antok-antok. Siya tutulog. Makain na siya mga kaibigan. No? Yan. Okay. Maya-maya po ilalabas ko. Oh, mga kaibigan, no. Ayan na po ngayon si Bulik. <clears throat> Titingnan po natin siya nung nakaraan at ngayon. Ito na po ang malaking pagbabago na sa kanya. Masigla na po siya dahil po sa gamot na ating in-apply sa kanya.